Bakla, tomboy, babae, lalaki, mahirap, mayaman, maitim, maputi, kayumanggi, mataba, payat, gwapo, maganda, hindi kagwapuhan, hindi kagandahan. Bakit kaya ito ang laging basihan para ika'y irespeto? Bakit kaya marami ang hindi maayos kung itrato? Sa mundong mapanghusga, nakapaloob ang masasakit na salita, salita na kayang pumatay ng tao. Galing sa mapangmatang mga nilalang na akala mo'y perpekto. Ang mga taong mapanghusga, hindi nakikita ang mali sa sarili nila, pero ang pagkakamali ng iba, lagi nilang pinupura. Ang L G B T Q community, kanser daw sa lipunan, tampulan ng tukso at laging hinuhusgahan. Hindi matanggap ng marami dahil naiiba ang kasarian. Hindi naman tayo perpekto, ngunit bakit ilan sa iba'y nawawalan na ng respeto? Na kahit anong gawin mo, may masasabi at masasabi pa rin silang masama sa iyo.
Hoy, ikaw! Dapat pag-uwi ko, tapos na lahat ng gawaing bahay.
Kapag babae ka, ang tingin nila agad sa iyo'y mahina.
Yan lang ang ambag mo rito!
Hindi mo daw kayang gawin ang mga nagagawa nila.
Sundin mo na lang ang gusto ng papa mo! Anong gusto mo, ma?
Kasi nga babae ka.
Magpanggap na lang ako para hindi na ako insultuhin?
Kapag lalaki naman, laging tingin ng karamihan manloloko.
Akala niyo ginusto ko to?
Laging tingin ng karamihan maganda lang ang gusto.
Akala niyo pinili ko maging isang tomboy?
Laging tingin ng karamihan nagpapakasarap sa bisyo.
Kung alam niyo lang, ipinagdadasal ko palagi na ba?
Bakit kaya hindi pantay-pantay ang tingin sa mga tao? Bakit kaya hindi lang lahat ay magkasundo? Dahil sa panahon ngayon, kapag naiiba ka, isipin nila isa kang patapon. Payat man o mataba, hindi dapat kinukutya. Maitim man o puti, may karapatan din itrato ng mabuti. Mahirap man o mayaman, maayos dapat pakisamahan. Gwapo, maganda, hindi kagwapuhan o hindi kagandahan. Hindi sila nararapat na husgahan. Naiiba man ang kasarian nila, hindi dapat sila ginagawang katawa-tawa. Magkakaiba man tayo, pare-pareho naman tayong hindi perpekto. Nabubuhay tayo sa mundong puno ng diskriminasyon na dapat ay magawan ng aksyon. Tigilan na ang mapanakit na salita, mag-umpisa tayong tumanggap at umunawa. At bago ka manghusga sa kapwa mo, alamin mo muna ang mali sa sarili mo.